Di nangutana sa ako ah. "Padre, kanang inyong gi-celebrate nga Senior Santo Niño. Mangutana ko, Padre, unsa may bisayag ninyo?" Unsa may tubag ninyo? Ha? Bata. Unsa may bisayag senior? Amahan. Tiguang. Padre, wa ka mo masayop. Ato nang ilisan, Padre, kay bata man. Dili na senior. Ato nang ilisan og Junior Santo Niño. Nang saon ato pagtubag sa nindot nga pangutana? Naa sa una natong pagbasa sa Isaias 9:6. Akong basahon ha. Ningon dinhi si Propeta Isaias, "Kay nataw alang kanato ang usa ka bata ninyo. Gihatag kanato ang usa ka anak ka lalaki, og siya magmando sa tanan, og ganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang Amahan." Naa di ay Senior Santo Niño. <laughs> Naa sa Biblia wa?